Yan, kakabsat, mga bunsoy, ang ganda ng view rito. Malico Viewpoint. Yan. Ito, Malico Viewpoint. Pauwi na kami ng, pabalik kami ng Maynila. Huminto kami dito sa may Malico. Malico Viewpoint. Yan. Ang ganda ng view rito. You know? Yan ang makikita mo sa baba.
Na, yun ni Daddy, yun ni Daddy.
You know?
Yun ni Daddy ah.
Upload videos lang to ha, kakabsat, mga bunsoy. Ang ganda ng view rito. Para ka na rin nasa Baguio. Pero hindi Baguio to ha. Malico to, Nueva Viz-, Malico, Nueva Vizcaya. Yan.
Parang garag sa. B! Wa!
Ma, nagbibideo ako, hindi naman picture. Mamaya na kasi, hintay mo si baby naman.
Dito ani. Dapat di ba niya? Dito, dito, dito. Oh. Awan!
Ay, selfie, bilisan mo kaya mapantay na eh.
Ang gagawin ko?
Yan o.
Kuya na na yun. Pangit ka.
Darwan.
Nyalaki basta da!
Darawan Viewpoint, yan.
Nya, nya, tiga, tanga ta. zero point five lang guard mo. Anya kaya problema na ito. Nakatado yun niya nga mala. Picture na kami ah. Ama amin, ama na kami doon.
Yan.
Pangatong.
Ganda ng view sa baba oh.
Nagigami ano na eh.
Ah, para ka na rin nasa Baguio, sa Mines View Park. Yan. Upload videos lang po ah. Para ka na rin nasa Mines View Park. Yan.
Sino eh? Ah, dito pa. Dito na eh. Yung kita may dito na. Makaya pa
Out na natin. Bye-bye. Salamat.
Mm.
Dali, abutin natin two minutes. Malico View Deck dito sa may Malico, Nueva Vizcaya.
Ah, sige.